Eto mga G, first time ko tong gagawin sa buong buhay ko. Meron kasi isang solid na sumusuporta sa atin na nagbablog siya, nag-start siya mag-vlog, nag-start siya mag-vlog. Tapos lagi siyang pumupunta dito sa lugar namin. Magbibigay na naman tayo or tutulungan natin itong tao na to para maabot yung pangarap niya. Halika! Ayan, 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 ayan. Okay, maingay. Interviewin lang kita. Okay. Saan ka nagtatrabaho ulit? Saan ka natutulog doon? Taga saan pala si Jomel?
Sir Jomel.
Anong nag-inspire sa'yo para mag-vlog? Ah, ano ang pinakamaliit mong kinita?
Hmm.
Dumating na ba sa point na parang nag nagsobrang naghihirap ka, wala kang makain?
Hmm.
Ano ba ang pangarap ni ng isang Jomel? Kaya syempre, gusto ko matupad yung mga pangarap mo. Kaya ang ibibigay ko sa'yo, mulat bukas, kasama ka na sa team!
Yeah!
Gago, umiyak si Jomel! Oy, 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 dito ka, Jomel! Huwag kang umiyak! Hello. Okay ka lang? Okay ka lang?
Eh.
Hey! Yo, what's up sa inyo guys? And welcome back dito sa ating channel. And of course, meron akong gustong sabihin at meron akong gustong gawin.
Eh.
Eto mga G, first time ko tong gagawin sa buong buhay ko. Like first time to, maliban dito kay Troy. Kasi iba yung kwento namin ni Troy dyan, tas iba yung magiging kwento nito. Ngayon, meron kasi isang solid na sumusuporta sa atin na nagbablog siya, nag-start siya mag-vlog, nag-start siya mag-vlog. Tapos lagi siyang pumupunta dito sa lugar namin. Tapos lagi siya nangungulit. Tapos nakwento sa akin ni Lucio yung buhay nito, na tong batang to, na na taga Nueva, Nueva Ecija ba siya?
N E N E.
Taga Nueva, mga, taga Nueva Ecija siya. Tapos, um, yun, taga Nueva Ecija, malapit daw kila Sir Gavin. Tapos nakita ko, yung inisto ko siya, may mga picture nga siya ni Gavin.
Hmm.
Tapos ngayon, nandito siya malapit sa lugar kasi nagtatrabaho daw siya sa, saan lugar yun? San Miguel ba yun? San Miguel.
Ah, dun siya sa factory.
Yes, nagtatrabaho siya sa factory. Ang ginagawa niya sa factory is parang nagtatapon sila ata ng basura. Pahinante. Ngayon, so yun, naalala ko si Sir Chief dito at isa to sa nakikita ko na makakatulong to sa pamilya niya.
Hmm, parang kay Sir Chief.
Kasi nga, na nalaman ko rin na natutulog siya sa basurahan, natutulog siya sa ganito, ganyan. So ito yung nag-udyok sa akin na, tangina na gusto ko bigyan to ng pangarap, itong tao na to. Kaya kung mapapansin nyo rin guys, hindi ako masyado nagpe-flex ng pera.
Hmm.
Wala akong, wala akong ma-flex kasi wala naman ako, hindi naman din ganun kalaki yung pera ko. Pero ang kagandahan kasi sa akin is tumutulong ako sa mga tao na maabot nila yung pangarap nila. So ngayon, magbibigay na naman tayo or tutulungan natin itong tao na to para maabot yung pangarap niya.
Oo naman, sob.
Nagdala ako ng jersey dito kasi chinat ko siya.
Eh.
Sabi ko bibigyan ko siya ng jersey pero di niya alam kung ano talaga yung sorpresa ko sa kanya. So tara, hanapin natin siya.
Hinahanap natin siya ngayon kung asan yan. Tara, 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 G. Asan kaya si Sir Ed?
Dami natin, oh.
Sabi ko, sabi ko magkita kami sa court eh.
Eh.
So hindi ko alam kung nasan siya. As, andyan ba siya? Nakikita nyo?
Hindi namin nakikita.
Ha? Asan? Eto, ito yung
Ay, ito nga, naglalaro, yung
Ayun, yung
nagsushooting.
naglalaro.
nagsushooting.
Jomel! Halika!
Ayan, ayan.
Ayan, ayan, yan, yan. Okay, maingay. Dito tayo, dito tayo, dito tayo. Dito tayo sa pwestuhan natin, dito tayo sa pwestuhan natin.
Yan.
Halika, may bibigay ako sa'yo.
Sa ating spot. Yan, oh.
Dito kayo sa likod, G. Dito kayo sa likod, G. At dito kami nakaupo. Dito kayo, para kayo audience. Audience, audience. Halika, halika, halika. Halika, upo ka dito. Upo ka dito. Nagbablog ako, ha.
Opo.
Nagbablog ako. Saan ka galing?
Dito po sa General Trias.
Ah, okay. Bago ko ibigay yung hinihingi mong regalo ko sa'yo na, you know, ganggang, you know, ganggang Buster jersey. Bago ko ibigay sa'yo ito, interviewin lang kita.
Eh.
Sige po.
Okay.
Sige po.
Huwag kang kabahan, huwag kang kabahan. Saan ka nagtatrabaho ulit?
Dito po sa Pure Foods po, Pahinante po sa truck.
Ah, Pure Foods.
Opo.
Pahinante sa truck, Pure Foods.
Opo, Pahinante.
Saan ka natutulog doon?
Ano lang po kami, parang may bahay lang po kami maliit. Sama-sama po kami dun sa higaan, gano'n.
Ah.
Patong-patong po gano'n. Yung mga ano.
So, nabanggit din sa akin dati ni Lucio na nasubukan mo na rin matulog sa mga basurahan, sa truck-truck ng basura.
Ayun po, naano po ako dun sa mga yun.
Hmm, okay, I see. Taga saan pala si Jomel?
Ako po talaga, taga Nueva Ecija po talaga ako.
Taga Nueva Ecija ka. Tapos nag-nagbablog-vlog ka na rin dati, di ba?
Opo.
Ah, nagbablog. Ano yung pangalan ng page mo?
Sir Jumel po.
Sir Jomel, yan.
Yun, Sir Jumel.
Anong nag-inspire sa'yo para mag-vlog, mag-start ng vlog?
Ayun po, nag, uh, nagbigay po ng inspirasyon sa akin. Kayo po, dahil po na, napapanood ko po kayo noon na ano,
Uy.
Yun.
nagla-live streamer, ayan, magkakasama kayo nila Ghost Wrecker, ayan po, tapos nung ano, nakaano niyo na po sila, ano, dahil po sa inyo, um, ayun, idol ko po kayo mag-Gusion, sabi ko parang gusto ko din ano, maging vlogger katulad ni Sob one fifty ka kung gano'n.
Uy.
Sana balang araw makuha niya ako. Gagawin ko yung lahat, um, pati best ko para ipakita sa kanya na mahal na mahal ko siya sa pagbablog.
Uy, grabe ka naman.
<laughs>
Ngay- ngayon, tanungin kita, di pahinante ka.
Opo.
Sa, ah, paano yung sahuran nyo? Weekly ba yan?
Ano po, opo, weekly po, may cut-off po, gano'n.
So, magkano ang sinasahod mo weekly?
Minsan po, pag ano po, tuwing gabi po ako nag-ano, tapos sasampa ulit sa truck, minsan po four thousand, three thousand, depende po sa biyahe kung si-, masipag ka, ganun.
Ah, ano ang pinakamaliit mong kinita sa isang linggo?
Hmm.
Ano po, two four po.
two four, tapos nagpapadala ka pa sa mga magulang mo.
Opo, nagpapadala pa po sa Nueva Ecija.
Magkano yung pinapadala mo? Kunyari, kumita ka ng four K, magkano papadala mo kay mama mo?
Minsan po, one three, one, isang libo, ganun. Pag matitira po sa akin, ayun na po yung pambibili ng pagkain hanggang sumahod ulit.
Hmm. Ah, dumating na ba sa point na parang nag nagsobrang naghihirap ka, wala kang makain?
Hmm.
Opo, may, yan po, dumating po yung time na yun, umuutang po sa tindahan, ganyan.
Mm.
Tapos po, ayun, lumaban lang ako hanggang sabi ko, pangarap ko to para sa pamilya ko. Lumuhos pa ako mula Nueva Ecija hanggang dito sa Cavite para lang po magtrabaho, ganyan.
Oh. Ta eto pa ang isa kong tanong.
Ano ang pangarap mo? Ano ba ang pangarap ni ng isang Jomel? Yan.
Ayun po, yung pangarap ko po talaga, ayun, makapag-aral ulit para matulungan yung pamilya ko, ganun po.
A- ano ang natapos ni Jomel?
Ano po, grade twelve po, nung nag-college na po ako, nag-aral po ako ng education, ayun po, hindi ko na po kinaya yung mga requirements, tapos yung binabayaran, huminto na po ako.
Hmm, teacher.
O at least nakapagtapos pa rin siya ng grade twelve.
Oh, senior high school.
Gusto mo maging teacher?
Opo, yun po.
Bakit gusto mo maging teacher?
Para din may matulungan din po ako na mga bata na nangangailangan ng ano, tulong, ganyan.
Hmm.
Hmm.
Ah, eh, pa- paano pag dumating yung panahon na nagkapera ka na, gusto mong bumalik din sa pag-aaral?
Opo, gusto ko po bumalik yun. Sabi ko nga po, mag-transfer po dito pag nakaipon po ako, pagsasabihin ko po yung pagpapahinante ko, pag-aaral ko po, gano'n.
Hmm, sipag.
Tapos pagbablog, gano'n.
Hmm,
Hmm, sipag ni
Pag po nakaipon
sipag, sipag.
Kumikita ka na ba sa pagbablog mo?
po kako, hindi pa naman po masyado.
Ilang taon ka na nagbablog?
Ayun po, nakaano po ako, mga eleven months, gano'n po.
Hmm, isang taon na rin.
Hmm, mag-iisang taon na.
Isang taon na rin, di ba? Um, Alin, dito ka. Tabi tayo dito.
Hmm.
Bakit?
<chuckles>
Kumakain ka nga eh. Tabi nga tayo dito eh.
<laughs> Nahihiya, ah.
Ah, si Bochok eh, no? Ayaw ni Bochok.
Si Butchok.
Ayaw mo, Bochok. Tabi tayo. Oh, sige, Bochok.
Ang sungit <chuckles> oh, ang sungit.
Ang sungit ni Bochok. Um, anong buhay pa si mama at papa mo?
Opo.
Ilan kayo magkapatid?
Lima po, sob.
Ah, lima. Tuwing kailan ka umuwi ng Nueva Ecija?
Ano po, kunyari po, pag naisipan ko po, minsan two months, ganyan, o kaya ano.
Ah, so matagal din bago ka umuwi. Di yung buhay niyo ba sa Nueva Ecija napakahirap?
Ayun po, mahirap din po, ganun. Kasi po dati nagko-contraction po ako doon, eh naisip ko po na, ayun nga
Mm.
Hmm.
po, maghapon po ako sa init, ayun po, nung ano na, may nag-recommend po sa akin dito na pwede ka di sa Cavite, ayan, pwede sa panggabi ka, ayun, tapos sa umaga matutulog ka hanggang hapon, tapos gigising ka na lang ulit pag hapon na, babiyahe na ulit.
Ah, so talaga, may panahon ba na buong araw nagtatrabaho kayo?
Opo, yun po, doon sa pagkukontraction po.
Nakakabag, nakapagod yung trabaho niya eh, no?
Mm.
Nakapagod mag-construction, tapos mag-ano, tapos nakikita ko kung gaano niya tayo kamahal.
Oo, sob.
Kasi talagang sinusuportahan niya talaga tayo eh.
Tsaka pabalik-balik siya dito.
Pabalik-balik siya dito. Di, hindi talaga kita bibigyan ng jersey. <laughs> Ayaw talaga kita bigyan ng jersey. Kasi itong jersey na to kay Johnny to eh.
<chuckles> Palasyo.
In-interview lang talaga kita. In-interview lang kita. Yan. Tsaka syempre, gusto ko matupad yung mga pangarap mo.
Thank you, sir.
Kaya ang ibibigay ko sa'yo, simulat bukas, kasama ka na sa team! Yeah! Umiyak si Jomel. Oy, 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 dito ka, Jomel. Huwag ka umiyak. Ano? Masaya ka ba?
Uwi mo.
Uy.
Oh, pinangarap ko po yan.
Ay, gago, umiyak siya.
Welcome.
Ano? Okay ka lang? Okay ka lang?
Welcome, Joel! Pinangarap ko to, sir.
Eh.
Hey! Oh, ayun na, umiyak si Jomel. Tinan nyo guys, umiyak si Jomel.
<chuckles> Nahihiya 'to, ah.
<laughs> Umiyak siya, umiyak siya.
<chuckles>
Umiyak siya. Kaya gusto ko matupad mo yung mga pangarap mo. Ma, ma, makapag-ipon ka, mapagpatuloy mo yung pag-aaral mo, makapagpadala ka ng mas malaking pera sa mga magulang mo.
Opo.
And umalis ka na dyan sa pag-construction, umalis ka na sa pagpapahinante. Simulat, gusto mo, lumipat ka na ngayon mamayang gabi. Bukas, magpaalam ka na sa boss mo, ikaw nang bahala. Welcome sa team, welcome natin si Sir Jomel!
Eh.
Yan. Umiiyak na. Makakaligo na siya araw-araw. Makakaligo na siya araw-araw. Yan. Ah, ano masabi mo? Anong gusto mo sabihin?
Um, maraming maraming Sob, ayun pinangarap po talaga 'to. Laking tulong po sa akin 'to tsaka sa pamilya ko po 'to. Sana marami pa po kayong matulungan Sob, ayun maraming maraming salamat.
Yan.
I love you Sob.
Yan!
Eh.
Kaya kayo guys, huwag niyong ano yun, tuparin niyo yung mga pangarap niyo, i-grind niyo lang ng i-grind.
Yun.
Baka balang araw, di ba, sa magkita-kita rin tayo sa rok-rok ng tagumpay. Maraming maraming salamat guys. I love you all.